Hello guys, morning. Magluluto tayo ng tahong or magigisa ng tahong para pwedeng almusal. So unang-una natin gawin ay mag-plate or lagay tayo ng kunting mantika. Small amount of oil. Yan. Kunti lang guys. Tapos, ang ilagay natin una, itong bawang. Lagay tayo ng bawang para ginisa siya guys. Yan. Ginisa. Ginisang tahong. So, kunin natin ang sandok. Yan. Bawang muna. Until or fry until golden brown. Yan. Tapos yan, golden brown na siya guys. So, isunod natin yung onion or sibuyas. Okay. Tapos, mix ulit. Yan. Pagkatapos ng sibuyas at saka bawang, ilagay na natin yung, lakas natin konting apoy. Ang ganda ng tugtog guys, cha-cha. Sabayin natin cha-cha para lalong sumarap ang tahong. Yan guys. So, ilagay natin ang tahong. Yan. Para ilagay natin siya malapit. Yan. Ilagay natin ang tahong sa ginisang or pritong bawang at saka sibuyas. Pagsamahin na natin guys. Yan. So, ayan na guys.
Mamaya pag nakita natin nga medyo bumuka na siya, lalagyan siya natin ng Sprite. So guys, Sprite para yung sabaw niya medyo matamis-tamis. So, antayin muna natin mag-ano siya, magbuka para maluto ng maayos yung tahong, guys. Alam mo naman tahong, sa dagat yan. So, kailangan luto natin maigi. Yan. Tapos, lalagyan natin konting asin. Yan, guys. Ayan yung tahong. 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 Then, lagyan natin siya ng asin. Kahit calculation lang tayo, guys. Yan. Para sa ganun eh, ano siya, timplado. Kasi pangit yung ulam na matabang. Yan. Okay. Calculation lang yun, guys. So, ito na siya, guys. Ihalo natin ng konti para sa ganun. Okay. So, takpan muna natin ng ilang minuto o ilang segundo. Yan. Tapos lakas na natin ang apoy. Yan. Para sunod-sunod lang din, guys. Yan, guys. Morning, guys. Good morning.
Ayan guys. Lagyan na natin siya ng, alam niyo na ito guys, pampasarap, magic sarap. So, kumulo na siya. Yan, nagbuka na siya. So, lagyan natin siya ng Sprite para manamis-namis guys. Yan. Okay. Tapos, isunod na rin natin ang magic sarap. Yan.
Can you believe that? I only spent 600 pesos for 9 books.
Okay. Kalahati lang guys.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Para sa ganun ay hindi siya
Speaking of great price, check out this refreshable skincare glider.
Yan guys, ihalo natin kunti.
Perfect for cooking and beach use. It features an adjustable use.
Ihalo natin.
Just attach and glide, and you're ready to create amazing dishes.
Para sa ganun ay masarap.
Store, you can enjoy lowest price, all items and 9 pesos. Not only that, you can buy 3 for free shipping, buy 5 for 1 free gift, so don't wait and enjoy super deals now.
Yan. Okay guys. Lagyan natin siya ng cover or ilang segundo. Tapos paglagay ng mamaya lagyan natin ng tubig para dagdag sabaw guys. Para kasi masarap yung may sabaw niyan guys. Yung masarap yung may sabaw. So ilang segundo lang guys.
So, lagyan natin ng tubig para pinakasabaw niya. Calculation lang guys, yung sabaw. Para pagkulo niya, yun. Yun na yung pinaka, yan. Dapat guys, may luya pa yun guys eh. Kaya lang siyempre wala tayong luya, malayo ng palengke, lalakad pa. So okay na guys kasi meron naman tayo nilagay na magic sarap. Yan. Tapos mayroong Sprite na para panamis-namis yung Sprite. Ayun. Yan guys. So pagkulo na niyan, pagkulo, yun, ulam na. Pero takpan muna natin ilang segundo. Yan guys. Yan, ganda na tugtog. So, pag kulo guys, ulam na yun guys. Yun yung pinaka, pwede siyang ulam. Pwede siyang iulam sa umaga, sa tanghali, at saka sa gabi guys. So, pwede nang magsandok ng kanin. Ayan guys.
Yan guys, okay. Una siyang ulam. May sabaw na siya kayo. Ang sabaw nito ay manamis-namis. Yan na. So, tikman natin siya guys kung anong dating. Sarap. Sarap. Sarap guys. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Magandang umaga po sa atin lahat. God bless. Yan.